Ang hirap maging torpe. Sa totoo lang. Minsan, yung babae, type ka na, sa sobrang katorpehan mo, nawawala ng gana sa'yo, sa kahihintay.
Mga babae, sila na yung nagpapakita ng motibo. Wala talaga.
Pag type ko na, type na type ko na talaga. Di ako maka first move, ewan ko ba kung bakit. Ah, matatakot ako na ma-reject. Yeah, minsan nadadown talaga ako pag may mga ganong sitwasyon.
Hindi siya masyadong nakikipag-usap sa mga opposite sex. Naging ganun, naging torpe.
Kay layo na
Pinakamasakit sa akin sa pagiging torpe, yung ano kay, feeling na parang naiwan ka mag-isa.
Yung segment na to, malaki maitutulong sa kanya para ma-improve yung kanyang, para mabawas-bawasan yung pagkatorpe niya.
Right time na siguro to para makapaghanap na siya ng ng ah, babaeng kanyang mamahalin.
Paalam na kahapon Kailangan na ako ng ngayon
Sana magka-girlfriend na siya. Sana mawala na yung pagkatorpe niya.
Kailan may hindi kayang itapon.
Nandito tayo ngayon sa Malate mga best men para kilalanin ang isang bro natin na torpe. At hopefully, matulungan natin siya. Let's go! Knock, knock.
Yes, Jace, tuloy, tuloy, tuloy.
Saan nagsimula ang pagkatorpe mo?
Ay, yung nung bata pa kasi ako, pagkagaling sa school, diretso na sa bahay, hindi na ako lumalabas.
Ah, so hindi ka na nakapaghalubilo sa labas?
Yes, at the same time, yung puro boys yung brother, ano, kapatid ko.
Ano ba talaga ang tunay na pakiramdam ng isang torpe? Dahil,
Yung torpe para sa akin mahirap eh. Parang may gusto kang ilabas na hindi mo hindi mo mailabas-labas sa kal- sa puso mo.
dahil ba sa hiya? Dahil ba sa kulang sa confidence? Or dahil sa ta- takot ka sa failure?
Yun, yung mga factor na yun, pwede yun. Ah, matatakot ako na ma-reject. Siyempre, yes, siyempre, maano yan.
So takot ka sa rejection.
Malaman ng friends mo, oh, na-busted yan, na-busted, ganyan, ganyan.
Un, bin, minsan, binabaliwala ko na lang. Nagpupunta na lang ako sa mall, nanonood ng sine mag-isa, kumakain.
So, syempre, di ba, teacher ka sa isang school, tapos coach ka ng maraming ibang klaseng sports, volleyball, basketball, soccer, di ba? Pa- So, nan- nandun na yung pakikisama, marami ka nakikilala mga ganda.
Pag may nakita talaga ako na isang type na type ko, magandang babae, yung tumibok na yung puso ko, hindi ko siya malapitan. Parang nag-freeze ako. Unang-unang torpe move ko, ayun, hindi ako makatingin sa kanya. Ah, hindi ako makapagsalita.
Stutter ka, ganun.
Yeah.
Uh, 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 ganun.
Pag type ko na, hindi ako makapag first move. Ewan ko ba kung bakit.
Pressured na rin daw si Ryan na makahanap ng isang partner. Siya na lang kasi sa pitong magkakapatid ang hindi pa nakakapag-asawa.
Ah, nice to meet you.
Okay. Kumusta, best mate?
Ah, nice to meet you, sir.
Ako si RJ?
I'm Ryan.
Yung, uh, ikaw naman si Ryan, ang ganda ng forma mo. Okay ah. Pang ano, pang, ah, pang date na yung suit mo ah. Pang Valentine's na. Ready na ba?
Yes, yes.
Sino nagbihis sa'yo? Mami mo? Stylist? Ano?
Um, sarili ko lang.
Sarili mo lang. Ilang taon ka na?
29.
29? Wala sa itsura mo ka 38 ka lang ah. Kita. Kailangan mo yung mga yan?